Oo, dyan, sama mo na yun dun. Sira yung motor, hindi maayos. Sabay pa biyahe. Mga ka-junkshop, pagpasensyahan nyo na. Ngayon lang din ako ulit makakapag-video. Nagiging busy tayo at nagkakaroon tayo ng alam mo na. Ayun mga ka-junkshop po. Araw ng Biyernes. Biyahe. Masyadong mahina yung dating ngayon. Ilang araw natin ipon yung kalakal na yan, no? Tapos, inabot pa tayo dito ng gastos sa motor na rin. Ayaw mandar. Maandar yan eh. Walang yung mekaniko na yun eh.